Guys, ah, pupunta tayo na palengke kasi yun daw sa bahay nasira yung pang video okay namin. At tapos wala rin si nanay na marentahan ng video okay. Kaya ang gagawin natin, isusurprise natin yung nanay ko na bibili tayo ng speaker para bago naman yung gagamitin niya. Kasi pagka sa bahay siya, kung minsan nagsusumba-sumba siya, kumakanta-kanta siya ron. Kaya ngayon guys, pupunta tayo ng uh, palengke, bibili tayo ng bagong speaker. Tara, let's go! One, one.
Hello, sound check.
So guys, uh, coins bayad natin.
Mic check. Hello, sound check.
Yan.
Hello, hello, sound check. Check, sound.
Six. Eight. One thousand. One one. Yan guys, ni-testing natin yung mic. Ilalabas ulit ni ate. Yung wire up. Ah, testing natin yung mic. Gumagana. Kaya, okay na te.
Ayan, so guys, uh, yari na yung ating uh, ireregalo. Yan. Yan, so guys, uh, nabalutan na natin yung ireregalo natin sa nanay natin. Yan.
Ah, diba mga guys? Mapapasaya natin yung ating mga magulang. Ah, magulang natin. Kaya pa, dito lang natin sila mapapasaya sa mga binibigay natin. Ito na. Ibibigay natin to mamaya. Kasi sinabi sa akin kanina, tumawag, wala daw maarkilang video, okay. At tapos yung ginagamit namin doon sa bahay, ah, nasira daw. Kaya wala kaming gagamitin sa Pasko't Bagong Taon. Ayan. Kaya nga bumili tayo ng bagong speaker. Ayan mga guys. Ayan guys, nandito tayo ngayon sa aming bahay. Merry Christmas po sa inyong lahat. Ayan. Ayan po. Pagsasalu-saluhan namin. Ah. Ayan po. Ah.
Di ba? Wala kasing ganun ka. Nung
Ayan, ah. Ayan nga kanina, yung nanay ko ay kailangan gusto niya rin ng speaker. Hmm. Ayan, yung speaker niya na ibibigay natin. Eto. Ayan guys. Ayan, ibibigay natin. Hmm. Pero hindi niya pa alam. Diba? Oo. Nay, paano yan? Hindi, hindi ka na makapagsimba sa bahay. Wala ka na radyo. Ah, ala, ala, nakabi, ala ka na radyo ka kapag ka, hindi, hindi ka na makapagsimba sa bahay kako.
Ah? Eh, sira nga. Eh, hindi na nga.
Eh, gagamitin mo na lang cellphone mo. Mahina naman.
<chuckles> Oo nga.
Hmm.
<chuckles> Dala sa stand.
Eh, kailan ba, ano yan, pap, hindi ba ma- magagawa yan?
Nasira. Magagawa, ayaw lang masa ano yung kwan.
Hmm.
Ayaw umabot yung saksakan, naibuwal ko nga, nasagasaan ko yung kuryente.
Ah, nabuwal ngayon yung speaker. Kaya nasira.
Oo, nabuwal. Eh, pagka pinaandar ko naman, maandar, kaso lang ayaw na mag-charge.
Hmm. Oh. Hmm.
Nakalobat lang siya.
Eh, gusto mo ba ng bago?
Be, siyempre.
Ah.
<laughs> Gusto ko ng bago, yung malakas, ah, bago yun.
<laughs> Ay, malakas daw. Gusto daw mga idol ang malakas na speaker. Bago.
Para sarapan na.
Oo, oo. Okay. Anak!
Pwede ko pang dalhin sa simbahan yun.
Hmm. Yan na nga. Ah, sige. Eh, gusto daw ng bagong speaker. Eh, siguro, bibilan natin siya. Eh, basta Pag may pera na tayo. Nasira kasi speaker. Ah.
Para masaya.
Mm.
Malungkot ako pagka walang tugtog.
Ah, ngayon, yung speaker na hinihiling mo, eh, hindi pa natin maibibigay. Ah, eto muna. Ah, eto muna ang ibibigay namin sa'yo. Ayan. Ah, ibigay mo kay Lola mo. Ah. Eh, hindi muna natin maibigay, hindi tayo makakabili ng speaker ngayon. Ah, ayan ah. Buksan mo na.
Patay ka, isesend ko lang ito.
Ah. Ayan ang regalo sa'yo ng apo mo. Ah. Ayan. Ah, buksan mo na, buksan mo na. Ah. Hmm.
Yun! Ayan.
Ayan na yung ano. Ah. Ah. Diba? Ah.
Naiyak si Lola.
Ayan na.
Yan.
Ayan na yung request mo. Hmm.
Kanina lang yan, nakakabilis.
Kasi kanina, nung sinabi niyo sa akin na tumawag kayo, walang video okay.
Oh.
Yung speaker sa loob ng bahay, nasira. Ngayon, ang request niya, eh, ayan na.
Bago. Hiram muna, hiram. Ayan, wala ka nang hiramin.
Ayan, ah. Ah, di ba? Hmm.
Neng, galing naman.
Ayan na yung gusto mong regalo. Ah.
Bago pa.
Meron ka ng bagong ah, speaker. Gusto mo?
Bukas, bukas.
Diba? Ah.
Tantararan.
Ah.
Na may mic pa.
Ayan. Ah, siyempre, ah.
May mic, may mic, may mic.
Ah.
Yehey!
Ngayon, yan ang gagamitin natin ngayong Christmas.
Microphone!
Di ba? Ah. Kasi ko lang. Ah.
Hawakan mo na.
Hmm. Di ba?
Ayan.
Ah. Ah, ilabas mo pa yung ano.
Meron pa ba?
Meron pang mic na nakasama.
Microphone yan.
Oo.
Eh, eto ba, may ano pa?
Hmm, ayan ah.
Oh, yung microphone, oh.
Kung gusto mo ng wireless, ano?
Nanay.
Wireless. Ah, wireless.
Wireless pa, oh.
Pagka ayaw mo naman ng wireless, merong wire yan. Pwede ka mamili kung anong gusto mong gamitin dyan. Ah. Diba?
Sa ilog.
Hmm. Ah.
I-on na yan!
Ah.
I-on na yan!
Ngayon, yan ang babasalan natin ngayon.
I-on na yan!
Ah. Diba? Meron na tayong video okay ngayon, ha?
Salamat. Salamat.
<laughs> Hmm. Ayaw, masaya ka na sa, ano, meron ka ng pangsumba rito sa bahay, ha?
Oo, oh, magsusumba na yan dito.
Love na love ka namin. Kaya nga, hanggat kaya namin pasayahin ka, nanay, yan ang ibibigay namin sa'yo. Nung sinabi mo sa akin na wala tayong speaker sa bahay, eto, ah, sira.
Nasira.
Eto na, di ba?
Mm.
Bago.
Ayun sa akin to.
Oh.
Basta sinabi mo, kung ano yung ikaliligaya mo rito sa bahay,
Mabibitbit mo pa yan ngayon.
Pwede ko pang dalhin sa ano.
gamit natin yan para dito, ha?
Oo.
Wag
Tricycle, oh.
Ah, di ba?
kasi kasi pagka minsan yung mga ano, kailangan may suporta.
Anytime, kung pwede mong dalhin. Ah, ngayon, tetestingin na natin. Ah, ito, yung May mic ka rito. Ah, di ba? Oh. Ngayon, tetesting natin yung mic. Ha?
Eh, ano mo sa akin ah, ituro mo sa akin yung gamitin na natin.
Ah. I-set up na natin to. Ah. Ha?
May bago kang ano.
May bago ka na.
Ipakita mo yung luma niya. Ipakita mo yung luma niya. Pakita mo, kukunin ko yung luma.
Okay.
Umaandar pa naman yan.
Ah, so ngayon guys, ah, yung lumang speaker, ito yung nasira.
Malaki.
Ito.
Yan, upgraded na to.
Ah, ito yung nasira. Ayan guys. Ah.
Yan.
Hmm.
Alas ko mukha.
Akalain na bago yung dala.
Ayan guys, ah.
Ito yung old niya.
Ah, ito yung gamit niya nasira. Ayan.
Yung kay dito, dito.
Ayan guys, ah.
Yan.
Ito yung bago.
Oh, ito yung bago ngayon. Ayan, upgraded na yan.
Ayan. Upgraded yan mga idol, oh. Diba? Ngayon, ito natin, meron na tayong gagamitin. Ah, diba?
Mas pinaliit, mas pinalakas.
Ah, syempre. Ah. Ayan, ah.